Hello guys! Mananghalian tayo guys. Ito po yung ulam ko ngayon. Ito yung pinalengke ko kanina. Ayan. Namalengke ako. My favorite, sa okra. O tawag sa amin saluyot. And then, ginataang uh, langka. Then, pritong bangus. Ayan. Kain tayo guys. Then, for lunch na to. Almusal lunch na. Para isang kainan na lang siya. Kain po tayo. Ang mura. Guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Andito na ako sa aking, sa aming, sa amin ito. Ah, pupunta ako ngayon sa mini market. Titingnan ko ng mga paninda nila doon. Pati, yan guys. Good morning, good morning. Ayan yung mini market ni ate. <laughs> Mini market. Hi. Hello guys! Mananghalian tayo guys. Ito po yung ulam ko ngayon. Ito yung pinalengke ko kanina. Ayan. Namalengke ako. My favorite, sa okra. O tawag sa amin saluyot. And then, ginataang uh, langka. Then, pritong bangus. Ayan. Kain tayo guys. Then, for lunch na to. Almusal lunch na. Para isang kainan na lang siya. Kain po tayo. Ang ma, mura. Mura yung bilhin kanina. Nung namalengke ako. Guys, thank you pala sa mga nanonood lagi sa mga videos ko. Ah, salamat sa inyo. O, sa lahat po ng nagtatanong, nagtatanong na, ayan, mayaman, ganun. Ah, nasagot ko na rin yung katanungan nyo sa, in, sa, sa inyo guys, na hindi ako mayaman. So, sa, kasi marami kasi nagtatanong na ang ganda daw yung bahay ko. Yan. Ayun po yung bahay namin talaga. Actually guys, gusto ko, gusto namin ipa um, ipagawa nun kaso walang pera. Alam niyo naman ngayon, mahal ang materyales. Materyales sa paggawa ng bahay. So, <clears throat> ba, someday makaipon. Oh, sarap. Sarap ng okra. Mm. Favorite ko talaga to guys. Saka yung talong. Pritong talong. Ganun.
Nung umuwi ako sa Cagayan guys, ang kinain ko, puro gulay. Yung kwantong ba? Kwantong. Kwantong o spinach. Spinach ata sa... Parang spinach siya. Pero matinik. Kasi yung, <clears throat> kasi yung spinach, walang, walang tinik yun. Yun, may tinik. Pero masarap yun. Ihalo sa munggo, sa karne ng baboy. Oh, yan. Nag-lunch na ba kayo guys? Anong ano nyo? Mag-lunch tayo guys. Lunch tayo. Hmm. Ang ayaw ko kasi sa bangus guys, matinik. Ang dami niyang tinik. <clears throat> Alam niyo ba guys, diyan ako natinik dati nung trabaho sa Maynila. Sa hospital ako dyan dahil sa bangus. Nalunok ko ang tinik. Kaya may phobia ako sa bangus. Hindi lang sa bangus, sa lahat ng fish. Oh, sarap. Mm. Ano ito? Bagoong saka suka. Thank you sa, sa lahat po ng nanonood. Thank you po sa nanonood sa aking tel, uh, bahay serya sa probinsya. Salamat po ay mga one thousand, naka one thousand eight hundred naman ako guys. Sa isang upload ko lang. Pero guys, patuloy nyo lang panoorin yung bahay serye ko doon. Meron doon. Sa lahat po hindi pa nakapanood, nandoon po. Panoorin nyo kung i-review yung kung paano uh, video ko doon yung bahay serye namin. Salamat sa inyo. Salamat po sa nanood na one thousand eight hundred na nanood. Salamat. Salamat sa inyo. Mm. Thank you.
Lemak kadang lagi na dyan.
Ah, ka.
Pasag.
Yamanin. Mm.
Diyan ang gamit tapos na ko
Imak ko so. Mm.
Mm. Sarap. Mm. Shout out po pala sa mga <clears throat> taga ibang bansa. Ang ganda ng mga comment nyo sa mga videos ko guys. Salamat po. Mm. Busog na ako guys. Nasarapan ako sa uh, mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap.
Mm. Hey! Bye guys! Salamat sa inyo. Thank you, thank you po sa mga nanonood ha. Salamat. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Thank you guys. Salamat po. Like and share po. Paki, baka naman po, paka like and share nyo naman po. Like, share nyo sa mga uh, mga kaibigan natin, sa mga iba-ibang kaibigan, sa mga lala, lalabs natin yan, guys. Thank you, thank you so much sa inyo, guys. Salamat. Thank you. Bye-bye.